US sa South Korea. Nagpaputok ang North Korea ng dalawang maikling range na ballistic missile sa dagat ng Japan noong Lunes. Nagsubok din ang Pyongyang ng isang bagong nuclear-capable underwater attack drone noong nakaraang linggo na nang target ng mga warship at ports. Hiniling ng leader ng North Korea na si Kim Jong-un sa mga opisyal na dagdagan ang pag-aarmas ng nuclear upang protektahan ang bansa laban sa isang di-espesipikong kaaway.
Sinabi pa niya na kapag handa na gamitin ang mga armas na nuclear sa anumang oras at lugar, ang kaaway ay matatakot sa kanila at hindi maglalakas ng loob na hamunin ang kanilang soberanya, sistema ng Estado at mga mamamayan, ayon sa quote ni Kim sa opisyal na pahayagan ng bansa na Rodong Sinmun noong Martes. Sumagot si South Korean President Yoon Suk Yeol na hindi siya magpapadikta sa North Korea habang ito ay nakaangkla sa kanyang nuclear weapons program. Sa ilalim ng pamumuno ni Yoon, nagpapalakas ng seguridad at trade cooperation sa US at Japan ang Seoul. Noong Marso, naging unang presidente ng South Korea sa loob ng 12 taon si Yoon na bumisita sa Japan para sa isang bilateral summit. Matapos ang kanyang mga usapan kay Japanese Prime Minister Fumio Kishida, inanunsyo ni Yoon na ireregular na ang Military Intelligence Sharing Treaty ng South Korea sa Japan, nagpipave ng daan para sa higit pang kooperasyon sa seguridad. Dahil ang US, South Korea at Japan ay naglalayong palakasin ang kanilang kooperasyon sa seguridad, ang Russia ay nagresponde sa East Asia. Sinabi ng Defense Ministry ng Russia noong Martes na nagpaputok ang Navy ng supersonic anti-ship missiles sa isang practice target sa dagat ng Japan. Ang target, mga 100 kilometers ang layo, ay diretso ang tama mula sa dalawang Moskit cruise missiles, sabi ng ministry sa isang pahayag sa kanilang Telegram account. Ang test firing ay nangyari isang linggo pagkatapos ng dalawang Russian strategic bombers na kayang magdala ng nuclear weapons na lumipad sa ibabaw ng dagat ng Japan ng higit sa 7 oras sa sinabi ng Moscow na planned flight. Ang Hapon ay tahimik na nag-upgrade ng kanilang kakayahan sa mga submarine at nagdaragdag ng ilang mga pinakamaliksi na mga bangka sa mundo sa kanilang fleet upang mapanatili ang teknolohikal na kalamangan laban sa China. Noong nakaraang linggo, natanggap ng kagawaran ng Tanggulang Pambansa ng Hapon ang kanilang pinakabagong submarine, ang Hakugi mula sa Kawasaki Heavy Industries. Ito ay ang ikalawang barko ng bagong Taigi-class diesel-electric submarines at mayroong lithium-ion batteries na nagbibigay ng kakayahang magtagal sa ilalim ng tubig ng mas matagal.
Ang kakayahang maging tahimik sa ilalim ng tubig na ito kasama ang tradisyon ng Hapon sa pagsusuri ng underwater noise ay nagbibigay ng kalamangan sa Hapon laban sa mga submarine ng China. Hiniling ng mga analyst ng Amerika ang mga submarine ng Hapon upang maipagtanggol ang mga choke point sa potensyal na krisis sa Taiwan at masurpresa ang mga submarine ng China sa East China Sea at Sea of Japan habang nagsisikap itong lumabas patungo sa Pacific Ocean. Matagal nang hinihiling ng Washington ang mas malalim na integrasyon sa pagitan ng Hapon at Timog Korea at noong Martes tinanggap ni Sweeney ang pagpapabuti ng ugnayan sa pagitan ng Tokyo at Seoul na sinasabi na pagkatapos na umalis ang pangkat ng US Navy sa Busan, mga puwersa mula sa US, Timog Korea at Hapon ang magkakaroon ng mga joint drills. Sinabi ni Sweeney na lahat sila naghahangad ng higit pang mga kaibigan, kaya napakahalaga na nag-i-integrate sila at interoperable sa lahat ng kanilang mga kaalyado sa kanlurang Pasipiko. Sa konklusyon, ang kahalagahan ng pagtitiwala sa mga kaalyado at pagpapakita ng malakas na ugnayan sa pagitan ng mga bansa upang mapanatili ang kapayapaan at seguridad sa rehiyon. Sa gitna ng mga tensyon sa North Korea at paglalakas ng kanilang programa ng nuclear weapons, ipinakita ng mga kaalyado ng Estados Unidos, South Korea at Japan ang kanilang kakayahan at handang ipagtanggol ang kanilang mga bansa laban sa anumang banta. Sa kabila ng mga hamon, nagpapakita ang mga bansang ito ng kooperasyon sa seguridad at trade upang mapanatili ang kanilang kaligtasan at katatagan ng rehiyon. Ano sa palagay nyo, kapatid? Please comment down below.